Nga kahapon eh yung palitan ng opinyon o sabihin natin nagkasagutan si Senator Marcoleta sa panukala ni Secretary Remulla tungkol doon sa restitution bago makapasok sa State Witness Protection Program. Ano ho ba yung pananaw nyo dito? Ano ba dapat yung...
Ako po, ang tingin ko po dapat yung alinsunod lamang po sa batas. May pinupunto din po si Senator Marcoleta pagdating po dito sa ganito pong usapan sa kadahilanan na wala naman po kasing probisyon. Tapos po bandang huli po, siyempre ang korte po ang magde-decide bandang huli. Pero naiintindihan din naman po natin sa kabilang banda si Secretary Remulla na kung saan kung aantayin po natin, eh aabutin pa ng matagal at syempre po dinedemand po ng taong bayan eh.
Mhm.
Pero yun din po, batas po siya at polisiya na kung saan talagang hindi naman po siya naaayon. So yun ho din yung nagbabanggaan konsepto.
Mm.
Siguro po pareho lang po na passionate yung bawat isa na ano po din yung dapat lang sa tama at saka yung para po sa taong bayan talaga. Kaya siguro po yung moment na talagang nagkainitan dahil doon sa kagustuhan din naman na at the end of the day, naniniwala naman po tayo na yung taong para sa ikabubuti naman po ng taong bayan yung nais nila.
Mm. Opo. Oo. Prof, pag ganito ba yung sitwasyon,